Dalawa yan eh, kung bakit sinasabi nila, eh bakit si Marcos naman ang nag-bulgar na o ng korupsyon na ito? Alam nyo, hindi. Ang Panginoon ang nagbulgar.
Ay, yun.
Oh, yung ulan. Kaya tayo, di ba, remember, five thousand five hundred, sinabi niya sa SONA, kinabukasan binaha.
Tama ka dyan. Tama ka dyan.
Siguro, hindi na naano ng Panginoon na, uy, sandali, nagsisinungaling kayo, ninakaw niyo yan eh.
Ayan.
Ito na ulan. Patutunayan ko sa inyo na wala yung flood control. Yun ang nangyari doon. At pangalawa, alam niya kasi puputok na. Puputok na yung bulkan na tipong lalabas na eh. Imposibleng maitago ang one hundred billion na project.
Eh, ano yung sinasabi niya, Banat By, na na-overwhelmed lang yung ano, na-overwhelmed lang yung flood control.
Ay, imposible yun. <laughs> Kasi una-una, yun nga ang purpose ng flood control eh. Hindi naman ibig sabihin mapigilan ng baha. Hindi yun. Ang importante dyan, mabilis mawala yung baha at hindi ganun kagrabe. Kaya nga sinasabi nila, si Davao City may baha din naman. Oo, meron din. Saan ba naman? Sa Japan meron din eh. Pero nawawala kagad at hindi ganun kalaki. Sa Davao City, hindi din ganun kalaki at mabilis mawala kasi maayos yung project doon. Oh, hindi nalulunod ang tao.
Oo, oo.
Eh sa Cebu, tingnan nyo naman. Alam mo, noong una, akala ko talaga joke yung patong-patong na kotse. Akala ko A I yun eh.
Banat By.
Totoo pala yun.
Alam mo ba ngayon daw sa Cebu, ang baho.
Hmm.
Kasi amoy patay, yung mga, marami pa daw mga patay na Hindi pa.
Ano to? Dahil dito huling, huling bagyo, yung huling bagyo, marami ang nabaha at maraming uh,
Dahil dito sa huli. Oo. Oo. Mm.
Napatay.
na casualties.
Total of uh, two hundred sixty ang uh, namatay dyan sa bagyo na yan.
Grabe.
Oo.
Yes, oo.
Ngayon, di, uh, Master Judea, five thousand five hundred, yun ang sinabi niya eh, na flood control.
Mm. Yes.
Kailan niya ba sinabi yan? Yun yung mga panahon na nasan tayo.
Ah, I think nasa Davao tayo nun eh.
Oy, anong ginagawa natin yan?
Nasa Davao, like one year ago, mga ganon eh, no?
Anong nangyayari noon, noong mga panahon na yon?
Eh, doong mga panahon na yon, talagang pinagyayabang niya yung five thousand five hundred na flood control projects until, katulad nga sinabi ni Boss Banat, na yung kalikasan, yung Diyos mismo, dahil wala na makalaban sa kanila eh, masyado silang malakas eh.
Anong ginagawa nila noong mga panahon na yan?
Ang ginagawa nila ay talagang sinisikil nila, ginigipit nila yung mga kalaban nila sa politika.